Mads, Merry Christmas tomorrow. So dahil Christmas tomorrow, <laughs> tomorrow, tomorrow, <laughs> magpadala tayo ng pang Noche Buena ng pamilya natin sa Pilipinas. So titingnan natin kung magkano yung palitan ngayon. Padala tayo. Nandito ako, hindi ako makatawid kasi may ano, may sasakyan. Ay, sa punta ko dun sa padalahan ng pera kasi pang, para pang Noche Buena ng mga anak ko. Christmas na bukas. So, dito tayo ito. Doon ako pupunta kasi pag nasa Jamia is maano, malayo na. So, dito, malapit lang. Tatawid lang ako dito na agad. Kaya dito ako magpapadala. Christmas na, Christmas na. Hindi ko feel ang Christmas dito. Kasi malayo sa pamilya. For almost fifteen years na hindi ako nakapag-Christmas and New Year sa Pilipinas. So hamakin nyo yun. fifteen years nandito ako sa abroad nag-Christmas and New Year. Kasi tuwing uwi ko, hindi naman ako nagki-Christmas doon. Hindi naman New Year tsaka Christmas yung uwi ko. Kaya fifteen years talaga. So, ito yung view dito. Mga building na makikita nyo dito. And then sa likod, punong kahoy. Magpapadala guys, oh, sa may Almusaini. Tingnan ko kung magkano yung ano, yung palitan ngayon. Sana ma medyo malaki-laki. <laughs> Medyo malaki-laki. Sana malaki yung palitan para malaki din yung marireceive ng pamilya natin sa Pilipinas. Guys, oh, puro orange. Yung orange na yan ng mga rider, yan yung tinatawag nila dito na talabat. Order ka online, sila yung mga riders. Sila yung magde-deliver na riders. Ayun yung mga orange na yan. Na pala tayo dito mga langga. So, dyan tayo magpapadala, oh. Lapit na tayo. Mga mads, nakapagpadala na ako ito. Medyo mababa yung palitan ngayon. Nasa one eighty-nine lang. Kaya mababa yung palitan. So, dapat kahapon, mahal yung palitan, one ninety. So, wala tayong pera. Kaya ngayon tayo nagpadala. Mura lang yung palitan. So, ngayon pupunta ako doon sa tindahan kasi inutusan ako ni Madam magbili ng ano, ng yogurt tsaka toast. Kaya nagsaglit na lang ako dito magpadala ng pera ko. Guys, pupunta ako sa tindahan doon sa kabila. Bibili ako ng ano, toast tsaka yogurt kasi wala kami. Madilim na oh. Parang biglang dumilim. Tingnan niyo, parang biglang <laughs> dumilim siya. Tingnan yan. Halos lahat dyan is salon. Maraming salon dito na pang uh, babae tsaka pang lalaki. Halos lahat dito salon. Anting lote guys, oh. Parang desierto, walang kabahay-bahay. Doon sa dulo yung mga bahay. Padadaan.
Yung dates dati, marami yan bunga dito. Ngayon wala na. Tinanggal na nila. Nilinis. Ang ganda ng bulaklak, oh, kulay yellow. So, ang ganda ng tubo ng dates, oh. Daan tayo dito sa kapitbahay. Punta ako ng ano. Maglakad-lakad ganitong ano, tiyempo. Malamig siya. Maganda mag-exercise, mag-ikot-ikot dito sa village. Ay, hinihingal ako. Hinihingal ako. <laughs> Ang hirap magpapayat. Ang taba ko na ngayon. So, kaya naisipan ko, sabi ko kay madam. Sabi ko kay madam, punta ako ng tindahan, bibili ako ng ano, ng toast tsaka yogurt. So, dahil pinayagan ako, nagsaglit na rin ako maghulog ng pang Noche Buena ng aking mga anak. So, ito, naglalakad ako. Yung likod ko, doon ako, doon ako sa dulo, di ba? So, yun, pupunta tayo doon. Doon, nandun kasi yung bakala. Doon tayo. Ay, hinihingal ako sa paglalakad, mga marites. Malapit lang naman to sa bahay namin. Kailang nag-ikot-ikot lang ako. May ano, oh, pambot. So, ang sarap maglakad-lakad mga ganitong tiyempo kasi malamig siya, guys. Nan tayong bahay dito na yung style niya is Pilipinas na bahay. Tingnan ko, ipakita ko sa inyo. Ang ganda ng ano niya, parang Pilipinas yung ano ng bahay. Design. Tingnan niyo, walang katao-tao. Dito ako lang isa naglalakad. Puro mga sasakyan makikita nyo dito. Ayan oh. Walang ibang ano. May yellow na ano oh, sports car. Ayan yung bahay na parang Pilipinas oh. Parang Pilipinas yung style. Tingnan nyo. Ayan ang sinasabi ko sa inyo. Ganda ng bahay na yan oh. Simple lang. Diba parang hindi Arabo yung may-ari? Nakikita ko dito minsan ano, naka-short lang naglilinis yung may- yung may-ari ng bahay na yun is American. Ano ba, taga-Amerika or taga saang bansa, country. Kasi minsan nakikita ko siya dyan. Nag-ano siya, nagliwawalis, naglilinis. Wala siyang hijab. Tapos naka-sleeveless. Matanda na. So, ito yung mga bahay dito. Yan, ang ganda ng style ng bahay, oh. Guys, tingnan niyo ang ganda. Ating i-video ang kapitbahay. So, doon ako pupunta pa sa dulo. Luma, oh. Mga lumang bahay yan. Yan, oh. May daanan dito. Sa dito na nga tayo, guys. Dito na ako sa tindahan. Ganap ako ng toast. Yan. Ito na lang. Then, bili tayong yogurt. Yun, buti na lang mayroong blue na yogurt dito. So, ito yung yogurt. Blue yogurt.
Bili tayo ng kape. Ganda ng mga bahay dito, no? Kasi walang bubong. Yung bubong nila dito is rooftop. Rooftop na nga. <laughs> Walang ano, sin na bubong dito. Kaya naisipan ko na ha, pag natapos yung bahay ko is wag ko din lagyan ng sin. Puro siya semento. Para malayo sa bagyo, walang papalirin pag nagbagyo. Matibay. Yun din yung plano ko sa bahay ko na pinapatayo na hanggang ngayon, hindi pa natapos. Hindi kinaya ng bulsa. Ang laking gastusin sa school ng mga anak ko. Ako, pauwi na rin ako. Ayan ang binili ko. Ayan. Ito yung binili ko. Hi. Ito yung binili ko. Pauwi na tayo mga mads. Pag uwi ko sa bahay, magkuha pa ako ng isda sa freezer. Pakita ko kay madam. Magluluto kami bukas. Dito daw kakain yung kapatid niya. Ay na lang. Ewan ko na lang. Yung naiinisan ko kasi ano, minsan ang dami nilang pupunta dito sa bahay. Mga kapatid ni madam magpapaluto. Kapagod kaya. Guys, oh. Madilim na ang panahon. Parang maliwanag pa kanina pag alis ko sa bahay. Ngayon madilim na. Tingnan nyo. Oh. Madilim na talaga.
Oh, Merry Christmas!
Merry Christmas! May pa-Christmas ang aming ama. Mm. Christmas everybody! <laughs> K F C ang pa-Christmas ni Madam sa amin. Dalaga, talagang ano oh. Dalawang bucket talaga oh.
Merry Christmas, guys! Thank you for sa aming madam.
Eh, mamayang gabi na yun ang ano. Thank you for the K F C, Madam. Mamayang gabi na yung isang bucket. Mm. Ilagay mo dun sa puranday. Eh, hati-hatiin lang namin to, guys. Mamayang coleslaw.
Lagay mo dito ng ano, oh. Ito lang.
Ito, marami pa. May coleslaw dito. May ano din. May, dalawa din yung butat. Lalagay mo dyan ng butat, oh. Guys, ang daming binili ni Madam na K F C sa amin. Hmm. Apat kami. Tapos yung Pepsi, tag isa. Oh.
Ilagay mo to doon. Kain, guys! Talaga ang daming in-order ng madam namin. O, di ba? Ganyan kabait si Madam Damin pag hindi sinusumpong. Hmm, asan na si Potpot? Tawagin mo na din. Daming ketchup, oh. Hi, guys. Kain, guys. What? Let's go. Eat. Eating. Isa, dalawa ko lang.
Asan si ano, Giselle?
Umalis yun.
Saan punta?
Nagkuha kay Badur. Talaga pag may madam na mabait, no? May pa K F C. Ayoko. Ito lang yung ano namin, hapunan, tanghalian. Pero pa natira doon na mamayang gabi pa. Dalawa. Bakit? Tira natin si Giselle. Kain, guys. Malive ko bala.